Hello mga lalabs, mga vayots, mega love shoutout. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout po sa inyo, lalo na sa mga kapwa ko po O F Ws around the world. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat.
Insomnia, uh, 'cause I can't sleep without you, no.
So, yung topic natin ngayon ito. Hmm. Ito yung nakakatawa na nakakahiya sa administrasyon ngayon ni Bongbong Marcos pagpasok ng year twenty twenty-four, sangkaterba ang mga anomalya. Anomalya, tapos nangunguna dyan yung ba, ma, nagtaas na bilihin, presyo, bayarin sa kuryente, tubig, gasol, uh, tawag dito pamasahe, taas presyo ng gasolina or langis, o pagtaas na din naman ng ano, bayarin na naman ng PhilHealth at kung ano-ano pa. Ang galing, no? Bigas, nag-aamba, tumaas two pesos per kilo. So yung twenty pesos na bigas na pinapangako ni Bongbong Marcos panahon ng kampanya, bangungot na lang iyon. Ngayon, dito tayo sa, nako po, humahataw talaga itong P C S O kaya walang na, na, naipon dyan sa P C S O. Tatandaan niyo mga kababayan ha, panahon ni Tatay Digong, halos uh, tag isang buwan, dalawang buwan, may nanalo isang, isang tao. Pero hindi kagaya ngayon sa administrasyon ni Bongbong Marcos Junior, aba, halos every two days may nananalo. Oh, ganito jackpot, twice a week may nanalo, five hundred thousand, ay five hundred million, four hundred million, three hundred million. At ito pa yung <laughs> nakakatawa kanina doon sa uh, Senado na inimbestigahan ni Raffy Tulfo, kung saan eh, nagtataka ako mga kababayan. Nauna ang issue po ng People's Initiative Signature Buying Campaign. Proven na po yan. Pero hindi naglakas ng loob si Senator Raffy Tulfo imbestigahan ang People's Initiative Signature Buying Campaign. Bakit? Dito siya sa Lon Vitor na to, na nanalo sa jackpot na loto na budol no, ng P C S O. Bakit? Dahil ang kanyang kapatid na si Erwin Tulfo na humihimod sa puwet ni Martin Romualdez ay nauna nang nagsabi na wala daw kinalaman si Martin Romualdez sa signature buying campaign ng People's Initiative.
In short, mga kababayan, pati si Raffy Tulfo ay himod puwet sa Kongreso. Kaya dito siya nag-focus dito sa Lone Bitor na ito. Although may uh, ano din, may nakukuha ding maayos na balita, pero but then again, dapat yun ang inuna niya eh, bilang isang senador kung talagang matapang siya. Ibanggain niya si Martin Romualdez, pero matapang lang si Raffy Tulfo doon sa kanyang programang Raffy Tulfo in Action. At diyan nambubuli sa Senado. Martin Romualdez, hindi niya kaya yun banggain. Andun yung kanyang Tol Erwin na humihimod ng tumbong ni Martin Romualdez. So balik tayo dito sa isyu ng lintik na P C S O na ito. Kung saan ay mga walang hiya, mukhang pira ang mga yawa na andyan nakaupo. Ito, yung kahiya-hiya na ginawa ng P C S O dito sa forty-three million jackpot, mga kababayan, ng Lotto winner na inamin sa Kongreso ni Mar-, ni ano ni Mel Robles na General Manager ng P C S O na tauhan ni Liza Araneta na ay sinasadya daw nila ini-edit yung damit daw ng may-ari ng uh, yung nanalo para daw uh, itago ang kanyang true identity or kanyang pagkakakilanlan. We, ngayon, nabuking ni Maharlika dahil may kakilala siya na magaling siguro sa editing at nag-research. Ito pala, oh, ito, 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 ang damit na to. Ito yung totoong nanalo. Itong babaeng yan na bulaklakin daw. Yon yung sinabi ni Senator Raffy Tulfo sa Senate hearing kanina dyan sa Pilipinas na kakilala ni Mel Robles na nagbayad di umano ng three, uh, thirty million para manalo ng six hundred ninety million pesos. Hmm. Kaibigan. So magtaka kayo, eh, bakit laging taga Bulacan yung nanalo? Lagi yun, may nananalong taga Bulacan. Yun ba sila ay kamag-anak ba yun ni Thinking Pinoy, ni R J Nieto? Pinsan ba yun, tiyahin, tiyuhin yung mga nanalo dyan, kapamangkin? Siguro ni Thinking Pinoy, magtaka ka. Ang daming mananaya sa buong Pilipinas, pero dahil nga budol, uh, nanluloko itong P C S O sa taong bayan, Luzon, Visayas, Mindanao na mga nananaya. Kaya yun, wala pala talagang totoong nanalong tao.
O meron talaga totoong nanalong tao pero nasa kanilang hanay lang. Hindi totoo na may nanalo kung saan saang lugar. Kung sino lang yung mga kakilala nila dyan sa P C S O, bigyan nila ng ganito. Kakapal ng pagmumukha. Kaya nabisto po mga kababayan ni Maharlika. Saan na ba yun? Ito oh. Ayan. Inedit. Yung isa maputi yung braso, yung isa naman brown na may pagka-orange. Mm. Naka-face mask na, naka-sombrero at naka-sunglass pa. Ah, inodit. Kaya nga sabi ni Maharlika dito, P C S O, huli. Robles, kaninong ulo ang pinugot mo? Napag-alaman mga kababayan, ayun na nga, ano, inamin doon sa Senate hearing na ini-edit at uh, pinag-ginigiit ni Mel Robles doon na totoong tao daw yung nanalo. Pero dito sa picture na ito mga kababayan, ito, sandali ah. Itong babae na ito, yan. Ito, di ba inedit yun? Itong babae na ito ay model pala ito ng Kamiseta na isang brand ng damit dyan sa Pilipinas. At ang halaga pala ng, kami, ng damit na ito niya na blue, ayan, is around one thousand three hundred something pesos. So ito yung inedit-edit nilang mukha. Na ito daw yung nanalo. Model pala yan ng Kamiseta na damit. Ang kumpanya. So ito na yung sinasabi ng totoong nanalo. So yung nanalo pala ng loan bitor na yun na forty-three million ay isang model ng Kamiseta brand. Ito kung gaano kasinungaling itong P C S O. Kaya kayo na mga kawawa, mga kababayan, yung mga uyamot ba, yung mga yano lang na mga mahihirap, maraming tumataya. Nagbabaka sakali na manalo po sila dyan sa uh, tawag dito, jackpot. Pero yun pala, binubudol lang sila ng uh, P C S O, ng administrasyon na ito ni Bongbong Marcos. Bakit hindi mapagsabihan ni P B B M yung kanyang asawa na kung mambubudol naman kayo ng taong bayan, dahan-dahan din naman kayo.
Huwag naman yung every two days, three days may nananalo, every one week, twice may nananalong super jackpot. Huwag naman po ganun. Dapat pagsabihan ganyan, no? Hindi lang naman yan yung issue, mga kababayan, ng corruption dito sa administrasyon ngayon ni Bongbong Marcos. Tandaan natin, mga kababayan, yung issue din. Huwag natin kalimutan. Hindi lang itong P C S O, ha. Yung uh, sa Department of Tourism na It's More Fun in the Philippines. Anong ginawa nila doon? Nambudol din yun ng pera ng taong bayan. Tapos bumili pala sila ng mga hindi sa Pilipinas na mga video footages na pinopromote nila na It's More Fun in the Philippines, nang hihikayat ng mga turista na magbisita sa Pinas. No? Uh, yung doon sa Thailand, binili nila, di ba? Mm. Sa Indonesia, sa Switzerland, yung paglanding ng eroplano at saka yung sa uh, tawag dito, yung may truck no na may uh, tawag, yung dito sa Middle East na uh, sa desert na pinopromote, sabi doon daw yun sa ano, sa Ilocos. Yung pala, eh, damit Arabo. Hmm. Sa Dubai pala yun. O, yung sunset sa Sri Lanka. Hmm. Grabe ang pambubudol nila ngayon sa taong bayan. Di lang yan. Yung kamakailan yun na, na, na vlog ko na four hundred fifty mil, uh, billion na insertion ng, uh, in-insert ng uh, Congress sa bicameral na one, uh, five point seven trillion budget ng uh, gobyerno sa year twenty twenty-four. So yun. Pangalawa pa, itong D S W D, kakilakilabot. Uh, gawaan ko na lang pala ito ng ibang uh, video, no? Kakilakilabot, mga kababayan, ang mga pira ditong in-insert ng Kongreso. At dito nila ito kukolektahin. So yun, mga kababayan. Kaya kayong mga mananaya, buti pa huwag na kayong tumaya. Magbigay din kayo ng leksyon dito sa P C S O, huwag kayong tumaya kuno, kahit isang linggo lang. Para naman eh, mabawasan, uh, magutom konti yung mga bituka ng mga animal dyan sa P C S O. Wala eh. Niloloko kayo na mananaya. Kayong mga tawag dito, uh, nagbabaka sakali ng mga yano lang na tao. Magtataho, mag-ice cream, mag kung ano-ano dyan ang yung negosyo. Tumataya ng lottery para baka sakaling manalo ng kahit sampu, ali, tatlo, isang milyon na lang para mayroon silang pangkapital. Yung pala niloloko lang sila ng P C S O dahil iniipon-ipon lang yung kanilang mga uh, tinataya, tapos kaibigan lang din pala nila yung kanilang pinapanalo.
Mm. Edit-edit pa ng picture. O nahuli ngayon. Ano kayo, P C S O? Pahiya kayo. Mm. At ito pa yung pinagtaka ko. Si Raffy Tulfo, bakit pumayag siya na magkaroon ng executive session, mga kababayan? Lagi niyang bukang bibig na para po siya sa, ta- sa taong bayan, para po siya sa mga mahihirap. Karamihan po ng mananaya or tumataya dyan sa lottery na yan, ng P C S O kutya, kutya na yan, mga mahihirap na tao. Bakit pumayag si Raffy Tulfo sa executive session? Yung sila-sila lang yung mag-uusap na hindi uh, transparent, hindi ipaalam sa taong bayan na kung tutuusin, may karapatan ang sambayanang Pilipino, lalo na doon sa mga mananaya, na malaman kung anong nangyari, bakit sila dinaya ng taga P C S O. Di po ba? At alam naman natin kung anong mangyayari dyan sa uh, kanilang pag-uusap dyan sa executive session na yan. At abangan natin bukas makalawa or maximum siguro isang linggo. Ibabalita na yan dyan ni Raffy Tulfo na sasabihin niya na bakit? Totoo pala yung nanalo. Hindi pala yun uh, chismis lang, hindi edited, hindi kung ano. Bakit? Posible po mga kababayan na magkakabayaran sa loob ng executive session sa mga senador between dito kay Mel Robles. Patatahimikin ang mga bunganga ng mga senador na to. Ikaw, Tulfo, kasi babunganga ka, two hundred million sa'yo. Posibleng ganyan ha. O, Senator Koko Pimentel, ikaw kay medyo hindi ka masyadong maingay, one hundred million sa'yo. At kung sino pa dyan yung mga taong makakasama nila sa executive session para malusaw na ang isyu na yon. At baka, posible mga kababayan ha, sasakyan yan ng mga senador na ito dahil bakit? Kung halimbawa patiklupin, tahiin ni Mel Robles ng millions of pesos ang kanilang mga bunganga, silang mga senador para hindi na magsalita, kailangan lang talaga. Bakit? Next year mga kababayan, election na ng, sina-, ng uh, senador, senatorial. Kailangan po nila ng malaking halaga para ipambayad sa mga botante para sila iboto. Oh. Kaya expected na mga kababayan na yung kaso na yan, yung hearing-hearing ni Erwin Tul, eh, ni Raffy Tulfo dyan sa Senado, dito sa P C S O, nga nga to, nga nga. Oh. Abangan natin yan po mga kababayan kung talagang mag, uh, may tawag dito, meron itong uh, patutunguhan. Pero alam na ang ending nito. Ang ending nito, solve. Dahil matatahi na yan ng millions of pesos ang mga bunganga nila. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat at uh, magandang gabi po sa inyong lahat. God bless.